Hello guys! Welcome back to my channel! Yung hindi pa nakakilala sa akin, Ester Balasabas, your Mother Earth. Ngayong episode na to guys, ipakita ko sa inyo kung paano magparami ng fortune plant. Ang una kong gawin, ito ipakita ko sa inyo kung paano at alin ang dapat natin kukunin para sa fortune plant para madali itong dadami. Tara guys, samahan niyo ko guys. Pero bago noon, paki-like naman at mayroong share sa gilid, paki-share naman. Siyempre, huwag kalimutan, paki-subscribe at mayroong bell sa gilid, pakipindot na ang bell para notified kayo sa lahat ng mga videos na gagawin ko. Um, ano ang dapat natin gawin para madali nating maparami yung ating fortune plant? Okay guys, ito na guys. Uh, medyo marami na talaga yung fortune plant ninyo at malaki na. Uh, sa pag pinutol nyo na yun guys, may sisibol doon sa gilid. Kaya ayun oh, ang dami guys oh. Tingnan mo guys oh, ang dami guys. Yan. Ang ano natin, yung kukunin natin yung pinakamaliit syempre guys. Ayan, babaliin lang natin guys. Ayan na siya. Okay? Tapos putulin. Ayan. Ayan, tabi muna natin yan guys. Ayan, no? Ito lang. At saka, ito pang isa. O, ito na rin lang guys. Ayan. Tapos tanggalan natin ito guys. Ayan. Diba? Ayan, diba? O, ganyan lang guys. Ayan. Tapos, gusto kasi sa pinsan ko na maliit lang na pot para ilalagay niya doon sa sa sala niya. Kaya ganyan lang yan. O, diba? Okay. Tanggalan pa rin natin to guys. Ayan.
Sharp na sharp talaga yung knife nyo guys. Ayan. Ayan. Tapos, hugasan muna natin guys bago ilagay sa pot para para malamig siya. No? Ayan, hugasan muna natin. Ayun guys, ito na namang um, matanda na uh, branch ang ating ano para mabilis ang pagdami. Ayan. Tapos, puputulin natin dito. Ayan. Pero, hindi puno yung lupa guys. Para malalagyan pa rin natin siya ng tubig. Tapos, lagyan natin ng tubig. Ayan, para siksikin siya kasi ano pa siya. Bagong tanim pa siya, kaya kailangan malamig. Tapos, huwag na natin, huwag muna natin siyang damihan ng tubig kasi baka magka-root rot siya.
Ayun guys, ito na. Nagpagka three months, ito na ang nakita natin na sa isang katlang ay nagkaroon na siya ng maraming dahon. May tatlong dahon na sa isang puno, di ba guys? Punta naman tayo sa diretso yung sa may dahon kaagad guys.
Tapos, hugasan muna natin guys bago ilagay sa pot para para malamig siya. No? Ayan, hugasan muna natin. Ayan. Ayan, ganyan para medyo malamig siya bago ilagay natin sa pot. No? Diba? Ang ganda guys. Tapos, saka na natin ilalagay sa pot. Pero kailangan yung soil na gagamitin natin, kailangan yung hindi, ano, di ba may soil talaga na kung lalagyan natin ng water, titigas siya. Yun ang pipiliin natin na hindi titigas para maganda naman ang pag-absorb sa root, sa nutrients sa uh, soil na ginagamit natin. So, ito na guys. Uy, naku, anong nangyari dito? Tanggalin na lang natin ito. Lupa. Ang ganda talaga ng lupa guys, oh. Ayan. Tapos, Saka na natin i-ano dito sa ano. Talagang kinakamay ko guys para kita ko talaga yung lalagyan kong ano. Ayan. Ayan. Huwag muna punuin yung ano, yung pot. Hindi natin muna punuin yung pot para may lalagyan siya sa tubig. Para pagdidilig natin, yan, talagang makuha niya yung tubig. Pero, kailangan guys, yung pot nyo may butas sa ilalim. Kailangan talaga may butas sa ilalim guys ha. Para yung tubig hindi talaga nandun lang sa loob. May labasan talaga sa loob. Tapos, kailangan kasi wala talagang tubig ito. Kailangan punuin natin ng tubig. Kasi bagong, bagong tanim ito. Kaya kailangan talaga basang-basa. Ayan. Ayan. Ganyan guys. Kailangan talaga basang-basa. Ayan, di ba? Ayan. Oh, di ba ang ganda guys? Di ba ang ganda? Ganda talaga. Tapos yung yung ano, isang pot maliit kasi gusto rin niya yung maliliit para ilagay niya sa table niya. Ayan. Ayan. Ito sa maliliit na pot ko ilalagay dahil ilagay, ilalagay niya ito sa table guys. Kaya ayan. Yan, kinakamay ko talaga guys para ma makuha ko talaga yung. Ngayon, dito na naman tayo sa maliliit, maliit na pot. Ayan. Kasi gusto niya ilagay sa maliit na pot para sa table niya. Ayan. Medyo idiin lang natin ng konti guys para uh, tatayo siya. No? Ayan. Ayan. Ganyan lang guys. O di. Huwag natin masyadong punuin guys ha, para makapaglagay pa tayo ng tubig guys, no? Ayan. Okay. O, di ba guys, ang ganda. Gandang tingnan kahit nasa pot siya para sa pang table o pwede rin sa malaking pot para naman dyan lang sa gilid-gilid o sa labas ng bahay. Yan yung malaking pot na gagamitin. Di ba po maganda naman?
Ayan. Kailangan diligan natin siya para masipsip niya yung lamig. Ayan. Ayan. Tapos, papatuluin natin guys. Bago natin ilagay sa, ano, sa loob. Kasi sa loob niya ito ilalagay. Patuluin muna natin dito sa labas. Para ano, ayan, para malamig at madali siyang, madali talaga siyang mabubuhay. Kaya, ayan na guys. Ayan, regalo ko na naman yan sa pinsan ko. Ayan. Dito ko ilalagay. Oh. Wala, maganda dito guys, oh. Ayan, di ba? Ang ganda. <laughs> Woo! Ganda, di ba guys? Tingnan mo guys, look. Ayan. Tapos yung isa guys, oh. Ayan guys, oh. Ang ganda talaga guys. Ayan, di ba? Ang ganda. O, ayan. Kaya guys, baka nakalimutan mo guys. Paki-like and share naman. Ay merong subscribe. Paki-subscribe naman. At bell sa gilid. Pindot na para notify kayo sa lahat ng mga videos na gagawin ko. Kaya guys, thank you for watching. See you next vlog. Bye!
I can't think nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better. Girl in the skylines. She got the looks, the good. Oh boy, I need her so bad in my life. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh, shawty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. Don't need no stress, girl, nah, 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 nah. Just me and your sons alright, sons alright, girl. I want nobody but you. I want nobody but you, nobody but you. I want nobody but you. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Would it make you feel better if I say this song's for you? When you feel down and bitter, shawty, I'll be there for you. We'll be like Bonnie and Clyde, how we everybody else, you and me against the world, girl. You'll be my B, I'll be your J, yeah. We'll be so dangerous in love, girl. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh, shawty, we could go. Don't need no luggage, just me and your songs alright, songs alright, girl. I want nobody but you.